Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, kamusta na kayo guys? Ayun, kaninang madaling araw, sobrang lakas ng kidlat. Oo, grabe, nagulat ako. Akala ko ano na yun sumabog. Yun pala kidlat, oo. Tapos, ang lakas ng buhos ng ulan. Mm-mm. Guys, kamusta na po kayo guys? Ito, kung kung ako yung tatanungin ninyo, okay lang po. Kayo ba? Kamusta naman po? Oo, kung saan man po kayo naruroon, mag-ingat po kayo kasi mm, umuulan. Oo, tapos ngayon, um, umuulan, tapos umaaraw. Oo, ganun. Sabi nila, kapag may mga, may mga ano, may mga ikakasal na ano, na tikbalang kapag umuulan, tapos umaaraw, ganun. Sabi nila daw na na mayroong ano, tikbalang na ikakasal. <laughs> Kung ano na naman naiisip itong baklang to, oo. Ayun, ayun na nga, oo, mga marites dyan. Mm-mm. Iwas-iwasan ninyo yung pagdadaldal kasi mahirap na. Eh, kayo, kayo, kayo din ang ano, mapapahamak kapag kapag um, malaman pa ng chinichismisan ninyo. Oo. Sa lahat po na ano, ah, papunta na sa work, mag-ingat po kayo. Ingat po kayo sa ano, sa work nyo. Kung malayo pa, sige, maglakad kayo, magdala kayo ng payong, magdala kayo ng water. Oo, at saka yung mga papunta na sa work, oo, kay kailangan dapat ano, huwag ninyong kalimutan na mag-ano, magdala ng pera, pamasahe, at saka yung importante talaga, yung I D ninyo. Oo, kapag nakalimutan ninyo yung I D ninyo at saka wallet nyo, oo, wala kayong pamasahe, wala kayong ma- wala kayong ano, wala kayong, hindi kayo makakapasok kapag walang I D, di ba? Tama man. Oo, kung tama man, mm, correct ako dyan. Mm, kung tama man, um, marami ang matutuwa sa akin kasi baka mamaya balikan ako. Oh, yan, Sisi! Oo, totoo pala yung mga sinasabi mo. Kung totoo, mm, meron kit bibigyan kita ng pang-burger. Mm-mm. Oo, burger lang. Kung burger lang, naku, wag na. <laughs> Joke lang. Mm-mm. Kamusta naman po kayo? Sa lahat po na ano, pauwi na, oo, magpahinga na kayo. Tapos, ano, mm, ingat-ingat po tayo sa pagkain, no? Oo, sa mga bagong gising, oo, magtimpla na po kayo ng mga kape. Tapos, kapag pagkatapos ng ano, kung hindi naman kayo magkakape, ayun, mag-e-exercise, magpapawis kayo, oo, ganun yun. Di ba tingnan nyo itsura ko?
Fresh na fresh! Kapag ano, pinapawisan ako talaga, sobrang ang ganda-ganda ko, di ba? Mm, perfect na perfect talaga yung ano, yung skin, yung yung balat ni M C C, di ba? Oo, punong-puno ng eye bag. <laughs> Oo, oo. Gusto niyo bang malaman kung ano yung skincare ko? Mm-mm. Malalaman niyo din kapag ano na, kapag hindi na ako sikat. <laughs> Ay, nako. Sa lahat po nandyan, hello! Shout out po sa lahat. Magandang magandang hapon po sa inyo. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Oo, sa lahat po na nandyan, hello! Hi! Shout out po sa lahat. Magandang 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 gabi. Magandang umaga. Oo. Maraming maraming salamat. Hello! Hi! Kamusta? Kung ako naman yung inyong ano, tatanungin ito, maganda pa rin. Mm-mm, di ba? Pinapawisan na ako guys sa kakadaldal. Walang ano, oo, di ba? Mm, sa lahat po na nandyan, mm, kamusta na kayo? Magkape na kayo guys, pinapawisan na ako guys. Mm, ayan, kamusta? Hello? Ay, bilisan mo ang oras na ito. Ang oras na ito inahabol ko para matapos na yung aking ano, yung pagdadaldal. Uy, mga marites ha, ingat-ingat po tayo. Ako pala si M C C T V Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. And I thank you. Bye! Maraming salamat.